Malamig at maulang umaga po sa ating lahat. Ngayon nga po ay araw ng linggo at talaga naman po napakalakas ng ulan dito sa Batangas at saan man dako ng Pilipinas. Dahil nga po ito sa Bagyong Goring na ngayon ay nananalasa sa ating bansa. Ingat po tayo, mahal kong mga kababayan. Sama-sama po tayo magdasal para sa kaligtasan ng lahat. At dahil nga po dyan sa ulan ay hindi na po ako nakauwi ng bayan. So umorder na lang po ako ng aming mauulam. At nag-text na nga po yung aking kinukuhanan ng isda, si Ate Nita. So dalas-dalas na po akong pumunta sa labasan. At siya na nga po, naghihintay na siya sa labas at ginagayat na ang aking isda. Sabi ko nga po ay nipis-nipisan ang gayat at nang makaabot ng bukas. Nakakita pa nga po ako ng pansit, ay kulang naman po ang aking pera, so kalahati lang ang binili ko. Kung sino pong mauna, ay di siyang unang makakatikim. Sorry po sa mauubusan agad. Mabuti na lamang at eksakto ang pera ko, wala akong naging utang. At pagkarating nga po ay niluto ko na, huwag niyo pong hahanapin ang ulam sapagkat natakot ang ulam. Ay di asukal na lang po ang aking inilagay. Ari ho mamaya ay masarap na din dahil lalagyan ko ng kaunting sabaw, mahigop. Wala naman ho ari sa aking plano, kaya ari lang, wala din naman siyang tindang gulay, kaya wala ding nabili. Basta ang mahalaga ay importante, may kakainin po kami ngayong umaga. Hindi ho baga, ay dapat ho ay magpasalamat kung ano ang biyaya. Nilagyan ko na din po yan ng paminta at saka po ng Knorr chicken. At syempre po, para lumevel up, ay dilagyan natin ng sili. Tamis anghang, di po ba? Allah, pamihadong ari ho mamay ubos din, maniwala kayo sa akin. Ay sa lakas gahon, ang hangin lirit pa ang ulan, ay di masarap pong kumain ng garne. Ari ho, ayos na eh, pagka ho may kanin, ayos na ho aring almusal, tapos ay may kapeng barako, ay nako, isolve na solve na ho. Yan nga ho't matatapos na yan at makakain na nga, ay talaga namang nakulo na ang aking tiyan. Ay di syempre ho, pagkakaunti, di kakaunti, tama ho ang gayang kaunti, isang subo. Magaling na nga lang ho, ay may baon tinapay, o inilagay lang sa tinapay, tapos ikakainin na niya. O di kat solve na ho, o. Matapos ko nga ho silang mahati-hati, ay di ako ho'y kumain na din din sa aming terrace. Ay kasarap ho ng kain ko diyan. Tingnan niyo naman sa background, talagang malakas ang ulan. Alay, pandali ako ng kain, pansit na mainit na may kanin. Ay ayos na ayos na ho yan sa akin. Talaga namang ako'y mabubusog na diyan. Salamat ho sa Diyos dahil kahit ho pansit, abay nakakain ng agahan. Di ga ho. At pagbalik ko nga ho, abay wala nang kalaman-laman. Kalasing nagustuhan kahit walang lasa. Sinunod ko na nga hong hugasan ng aking nabiling isda, ay murang-mura lang ho iyan. Yan ho ang isdang tambakol din sa Batangas. Talagang nilagyan ko lang ng asin. Eh kahit naman ho saan lutuin, eh talagang ang asin ay kailangan, hindi ga ho. Eh di isusunod ko na nga ho din ang bawang, 3 butil na bawang, lalagyan ko din ho yan. Ari ho ay mamaya talagang napakasarap na din. Eh di siyempre ho lalagyan ko ng isang drum na tubig. Eh hindi naman ho isang drum, katamtaman laang pala. At yan nga ho sa wakas ay sisigang ko na yan at mamaya maiulam na din mamayang tanghalian. At isinalang ko na nga ho yan sa gasol dahil naulan ay kahirap naman ho magluto sa kahoy. Pero kapag ho sa isda ay talagang napakasarap ho pagluto sa kahoy. Ay di ari ho, dini muna nga ho sa gasol. At nang bumulak nga ho, nilagyan ko na siya ng Datu Puti pampaasim. Lalo ho yan sasarap dahil gamit natin ay Datu Puti vinegar. Baka naman ho Datu Puti. At pagkatapos nga po niyan, ihahayaan ko na lang siya nakasalang para mamaya ay maluto na at manuot ang asim. At yan na nga po, pagkatapos ng ilang minuto, Ayan na, at luto na ang ating tambakol. Tara, kain po tayo. At yan nga ho, at ako ay kumain na uli. Sinabawan ko ng kapeng barako. Kaya gahi kumakain ng garne. Sinasabaw ang kapeng barako sa kanin. Yan ho talaga ay legit na napakasarap at nakakamay. Ay nako, talaga naman ho, mapapakuha pa kayo ng kanin. Tara, kain ho tayo. At talaga naman pasintabi na po, talaga nakataas pa po ang aking isang paa. Ay gayon ho eh, pagka nasa bahay talaga. Ay ang sarap ho talagang kumain pagkagayaan. Lalo ho't naulan. Ay nako, talagang hihigop pa kayo ng kapeng barako. Ay wala na nga hong arte-arte at talagang sarap na sarap na din sa kinakain are. Pag ganun nga ala hong malamig, ang problema ay ang pagligo. Ba't gaw hindi makapunta sa banyo? Ay kakayaman hong sabihin, talagang ako'y ginaw na ginaw sa oras na iyan. Ay sa halip nga hong damit ang kuhanin, ay kumot ang kinuha eh, kalasin tutulog. Ay nako, ay confirm nga ho, tutulog nga ho ang bata. At dahil nga ho diyan, ay natatapos na ang aking mini vlog. Maraming maraming salamat ho muli sa inyong panonood. At muli nga pong paalaala sa inyo mga kababayan ko, mag-ingat po tayo at magdasal dahil po sa bagyo. Ala eh, talagang antok na antok na nga ho. Talagang babay na ho. At maraming maraming salamat po sa muli niyong panonood ng aking vlog. Keep safe everyone!